Ayun. Hello guys. Good morning sa ating lahat ngayon. Diba? So, nandito tayo ngayon sa labas ng ano natin, condo o bahay. So, nag-ikot-ikot muna tayo ngayon dito sa subdivision. Kasi nga, eh, ang oras naman natin ngayon is two A M na madaling araw, di ba? So, nag-ikot-ikot muna tayo ngayon dito. Na pahangin lang. Ganun talaga. Malamig kasi dito sa Antipolo. Sobrang lamig kaya pag na, nabuburyong ka sa, sa loob, kailangan mo ding lumabas. So ngayon, lumabas ako ngayon tapos nag-ikot-ikot lang para mas lumamig tapos makapag-isip-isip. Kasi nga pag once na nasa network ka, maburyong ka din talaga pag, pag ano, kasi eight hours to twelve hours upo ka, ah, maburyong ka talaga. So kailangan mo din talaga minimum ka ng five hours upo ka lang, concentrate, focus ka sa network. Tapos maglaan ka ng half hour o isang oras pinakataas niya, labas ka para makapag-isip ng mga idea na para mas i-align mo yung goal mo, i-align mo yung focus mo dun sa, sa network mo. So ganito ang ginagawa namin, ginagawa ko sa network ko. Ayan, lakad-lakad. Pag once na medyo naburyong na talaga ako sa kaka-network online kasi nga social media, di ba? So, puro cellphone ng cellphone. So kailangan din natin lumabas para lalamig yung utak natin, di ba? Makapag-isip tayo, mag-, magkaroon tayo ng idea pa na mas i-align pa natin sa network natin. So ganito, ikot-ikot lang. So ganito ka ganda talaga dito sa Antipolo. And next, ganito pala ako ngayon, palakad-lakad lang mag-isa. So nakatira lang sa hub. And yung goal ko naman din is magkuha talaga ako ng sarili kong hub din, sarili kong bahay na ako lang yung mag-isa. Kasi yung goal natin next, makakasama natin yung kapatid ko, dalhin ko dito, i-ano ko dito talaga sa network. Kasi sobrang sarap talaga pag once nakasama mo yung kapatid mo, ginagawa yung mga pangarap mo. Diba? So sabay-sabay kayo kunin, kunin yung mga pangarap ninyo. So at least magkapatid kayo. So ganito kaganda sa ganitong network. So ngayon, lakad-lakad lang muna tayo. Tapos mas magsipag pa ako sa network ko din. Mas magsipag pa ako na mas gumaan, na mas marami pa akong matulungan din ng mga kababayan natin abroad and even dito. Diba? So mga empleyado na nangangarap lang din at meron talagang changes na mangyari sa buhay nila. So ito yun. So sa atin, ngayon, lakad-lakad lang tayo para at least ngayon Tuloy-tuloy lang natin itong ginagawa ganitong opportunity. Kasi itong negosyo na to, dito lang naman din ako natuto. Dito lang naman ako natuto, natuto maghawak ng cellphone, humarap sa camera, magsalita mag-isa, parang tukmol, parang gagaw. Pero dito po ako natuto sa mga ganitong social media, diba? So, sa atin lang, kung meron ka talaga malaking pangarap, pinaka-the best na gagawin mo is magsimula ka. Magsimula ka muna sa wala kang alam. Magsimula ka muna sa sa ano din. Basta ang gagawin mo is una is magsimula ka para matuto ka, para mabilis kang ma-fail, di ba? Lahat naman din po nagsimula. Nagkakamali yan sila lahat. So next, dapat ma-experience nyo din tong ganitong opportunity kasi sobrang sarap talaga. And ang dami ng mga nagpabago na create, natulungan, napabago din yung buhay. So ngayon, ito pa man yung buhay ko. Pero excited ako sa magiging journey ko pa na mas marami pa akong matulungan na mga business partner, na mga mga dreamers din talaga. So excited ako na mas marami pa akong matulungan na sabay, sasabayan ko, sasabayan ko sila din ako nga ano yung mga pangarap nila. So di ba? So update lang kayo dito. Please subscribe naman sa channel ko dito para isa ka sa next na mag-guide ko. Kahit small content creator lang ako ngayon, pero tatandaan nyo, sasabog din to. Diba? So magkaroon din po ako ng one hundred thousand subscriber dito sa YouTube, sa page. Magwa one million ako sa page. Ano man yan, basta dito tuloy-tuloy lang, basta consistent ka lang ginagawa, sasabog at sasabog din yan. Okay, so good morning everyone. Happy blessed day.